Sabi na nga ba, butete na naman. Oh, espada. Dito naman tayo sa Buenavista ngayon, bayan ng Buenavista, pista ngayon. Ayan, abangan naman natin ang ating idol si Wagat TV na patabi. Yan, sa pangalawang pagkakataon na dumayo siya dito sa Marinduque. Ayan, maraming mga vlogger nakaabang dito, mga supporters niya. Ayan, daming fans nakaabang, baka dumugin na naman. Oh. Nakabahan ako, baka butiti na naman ang huli. Sana malaki-laki para mag-champion naman. Mga naunang nakatabi dito ah. Mga nakaabang dito eh, mga vlogger din. Si Kapitan Redin kasama ko, taga Sibuyaw. Vlogger na rin yan, si Kapitan Redin.
Vlogger. Nawala yung pagkalasing ko eh.
<laughs> Baka ito na yun. Yung apat na magkakasama yun. Layo din nilakbay nun, mula Leyte hanggang Marinduque. Wala pa dyan, hindi pa yan. Yan, maya maya. Iyon guys, ito na yung sinakyan ni Idol Wagat TV. Iyan. Sana siya na nga ito. <clears throat> Nakabahan ako, parang butiti na naman ang huli. Tulad nung nakaraang dayo niya dito sa nung October. Sana makahuli ng malaki-laki. Naghihiyawan na mga fans sa tabi. Oy, si Smokoy. Tingnan natin kung may huli.
Yung anak ko ay kita ko naka-live eh na
Kap! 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 Nakabahan ako, baka butiti naman ang huli. Oy, baka butiti na naman yan. Oy! Butiti. Sabi na nga ba, butiti na naman.
Oh, espada. Butete na naman. Smokoy, smokoy.
Vlogger din talaga ito. Ay, si Ut. Kani maganap yan. Di maganap.
Ha?
Ikaw kasama din nila yan, ay.
Oo, vlogger. Ano yung cameraman nila?
Ano pa ano?
Ano pangalan nito? Nakalimutan. Ito talaga yun, oy. Uy. Di tayo makalapit at nakasapatos tayo. Mababasa. Oh. Lumubog na sa tubig ang iba. Lumusog na. Mas dinamihan pa ang butite. <laughs> Noong nakaraan, isang piraso, ngayon apat na. Ah, lima piraso. Idol, idol. Di na mahiwalay sa iyo ang butite ah. Laging may butite. <laughs> Nagkaguluhan na naman oh. Puro picture na naman to. <laughs>
Panalo na! Ang dami po dito yan!
Tuba, tuba, tuba.
Kasama kami namin.
Tuba, tuba.
Binabayaran?
Idol, papicture daw yung aking dalaga.
Hoy, wag ka baka madali ka na naman.
<laughs> Huwag ka lang magpaakbay, idol.
Idol! Ano dapat yung butiti? Idol!
<coughs> Sabi na nga ba, may butiti na naman. Picture, picture ta.
Nasa na si Mokoy?
Ah, pag sa Marinduque, butiti na huli mo.
Oo. Ayos lang. Ayos na. Ayos.
At least may ano, may nahuli. May panlaban din.
Oo, may pang-entry din.
May pang-entry.
Eh, dami pa nagpapa-picture. Kay Idol.
Day! Shout out po. Uy, JR, alis dyan. Mama tayo.
Luwag Mountain Vlog. Luwag. Ah? Shout out sa Log Mandin Vlogs.
Saka Maricel Martisio.
Tsaka Maricel Marticio. Maricel Marticio. Patuloy po sa support natin you. And God bless.
Eh, kung dala mo na yung tuba mo, Kap. Ay, oh, kilawin na si Idol.
Yun.
Ha?
Kami naman, kami naman.
Di na makaabante si Idol. Yeah, pwede rin baunin yan pabiyahe pa Leyte. Baunin.
Salamat, maraming salamat.
Ayun. Makakalasa ka ng tuba ng Barangay Sibuyaw.
Barangay Sibuyaw.
Yan, madami pa nagpa-picture.
Ikaw naman, Dini. Ako muna. Saglit lang po.
Yun, may pangkilaw na, may tuba pa. Asga kilaw tiyan ng liwit-liwit o diwit. Diwit. <laughs> Espada. Oh, tuba.
Ibang butete. Puro butete.
Oh, yung iba pang mga fans, so nakaabang.
Nakaabang.
Tuba. Yan, tingnan natin yung mga nahuli sa lahat. Hindi pa lahat yan, marami pang gatabihan. Eh, mga naka-entry na. May kalakihang espada dito. Mga 6 na kilo. Mga espada ngayon, mga nahuhuli, karamihan.
Medyo sensitive po.
Ayan! Idol! Idol! Delikado ka na naman!
Idol, yari ka na naman!
Idol! Idol! <laughs> Yari ka na naman!
Muli po, nakikiusap ako dun sa ating mga kababayan na napakababait. Bigyan po natin ng upuan yung ating mga dealers po. Na makapupo sila dahil alam kong sila ay pagod dahil sobrang init sa loob.
Yan ang mga huli nila. Ayan.
Pakiusap lang po. Maraming salamat po.